Dumating na sa Czech Republic si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ang Philippine delegation ay dumating sa Václav Havel International Airport sa Prague pasado alas 5:43 ng hapon. Alas 12:43 naman sa oras sa Pilipinas. Habang nasa Prague, makipagpulong ang Pangulo kay Czech Republic President Peter Pavel at sa tatlo pang constitutional heads. Nakatakda ring lagdaan ng joint communique na layong matiyak ang kaligtasan at maayos na migration ng mga Pilipinong manggagawa sa Czech Republic. Taong 1973 nang itatag ang bilateral relations ng Pilipinas at Czech Republic. Samantala, dumating na sa bansa ang dalawang natitirang Pilipinong tripulante na nagtatrabaho sa barko ng True Confidence na tinamaan ng missile ng Houthi rebels sa Red Sea kamakailan. Pasado alas 6:45 ng umaga nang dumating ang dalawang Filipino seafarers lulan ng air ambulance. Magugunitang ang dalawang Pilipino ay nagtamo ng sugat sa katawan nang tamaan ng missile ang kanilang barko noong March 6. Ayon sa medical authorities sa Djibouti sa Africa, maayos na ang kalagayan ng dalawang Pinoy seafarers sa kasalukuyan. Gayunman, muli silang dadalhin sa isang ospital para sa kanilang tuluyang pagpapagaling. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming social media sites sa @PTVPH. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.